Guys, tayo po ay nag-aano na po nitong malunggay. Yan. Kalip ito yung ating mga ingredients na gagamitin. Tayo po dito ay may harina. Yan. Tapos po may isang carrots. Tapos po tayo dito may isang isda na napakahaba. Midbid po yan, napakalaki. Mm. Ito po ay frozen. Ito po ay nilagay sa ref. Guys, nagbabalat na po si mama ng carrots. Yan guys, niyayari na po yung ating carrots. Yan guys, at nag-ano na rin po si mama ng rekado. Itong ating pong bawang. Gihiwa-hiwa na rin po. Yan na. Ayaw na po. Huh? Boom, boom, boom. Boom, boom. Latag tayo, latag. Hmm? Ang gagawa tayo may bahayan.
Hmm, tsaka magbukas ka ng kay ano ay, yung sa Cocomelon mo, yung aking ano laptop.
Gawa. Gagawa at kuha tayo ng gagawa tayo ng bahay-bahayan ni ate. Ha?
May laptop ako, yung laptop ko yung buksan ng sa Cocomelon.
Yan, at binabaltan na rin po itong ang sibuyas. At hiwa-hiwain na rin po yan ng pino. Yan, at hinihiwa na po ni mama itong sibuyas.
Yan guys, bali po, kukunin na po ni Mama yung pinakalaman po ng ating isdang midbid. Kanya pong kinukuha po sa may pinakang buntot para pong hinihiwa po at para doon po lalabas yung pinakang laman po niya. Yan. Kanya pong pinipisil-pisil para po pumunta doon. Mm. Galing guys, no? Yan guys, at okay na po yung ating isda. Tanggal na po ni Mama yung mga tinik. Lalagyan na po yung sibuyas. Mix-mix po muna. Lalagyan din po ng bawang. Mm-mm. Bawang. Lagyan din po ng paminta. Ay, no. Paminta. Ba?
Bakit?
Nililipay ng
Ah, ano, itong ano.
nilipay. Yan, at mix mo, mix uli. Ni Mama Leah. Ni Leah po ay masama po ang pakiramdam. Uh-uh.
Mm.
Nilalagay na rin po yung carrots. Yan, lagyan din po ng baking. Hmm?
Start.
Start.
Mm, ito, yung start natin. Wala lahat, yung kalahati lang.
Ah, meron.
Ang atin pang lalagay, kulang na tayo din. Dapat tayo tayo may ikon na. Hindi na pa mag ano ay.
Yan, lalagyan din po natin ng cornstarch.
Hmm. Pang Susana. Magluluto ko ng susi, wala tayo.
Bibili na lang.
Bibili na lang. Isulat ko na.
Uh-huh. Hmm? Brum brum.
Yan, lalagyan din po ng asin.
Ang laki pa ng ating asin. Ito talaga ito lagi ng ganito.
Yan, lagyan din po ng Eden cheese. Cheese? Hmm? Oh, ay puro sura. Uli. Yan guys, lalagyan din po ng harina. Huh?
Ano ang ganito sa dami.
Mm. Mm-hmm. Ito ka na eh. Nagigab ka na eh.
Ano? Okay na ito?
Mama. Lalagyan din po ng ano, malunggay. Guys, atin na rin po yan nalagyan ng tubig. Hindi ko na pa napakita sa inyo. Mama. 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 Yan naman. Yan at nagsasaklang na po si Mama. Nagpiprito na po. At akin pong pinatulog muna si Malia. Kasi si Mama nagluto na rin po ng sausawan.
Para tulog siya. Ayun na nga. Yan na nga lagay. Yan na, haluin mo lahat. Ilagay mo na doon sa aking gawa. Sa sauce.
Yan guys, ahunin na po natin itong mga luto na.
Tama sa akin yung sarap na yun. May asin na kaunti.
Ay. Ating fishball.
Dati lang yung sili. Wala naman sili.
Ah, sige.
Mm.
Ayan oh.
Dati nga lagi ng sili. Ina.
Mm, sarap hindi may anghang na konti.
Kumuha ka mamaya pagkatapos mo ahonin.
Uh-huh.
Yung ahonin ito.
Yan guys, yan na po yung ating fishball. Kasi yan po yung ating sasawan ah.
Hindi ka mahalan.
Yeah.
Halan.
Igagawang kain natin nasa itong kalpida.
Ayan yung isda. Ang pahingi.
Wala ba wala, wala.
Oo nga no, pagkapoy.
Naghanap na nga.
Masarap, wala. Aba. Ayan, sila ni. Ito ko.
Wow naman.
Kain na kayo.
Ikaw, Tito.
Magsikain kayo na na.
Merienda na po kayo, fishball. Na po'y masarap.
Kayo mga ate Madeng.
Ito. Ano yung malunggay?
Ate Nini, oo.
Ate Made!
Mm. Huwag mo, mama.
Hingi ko po lang isang tao.
Ito, tingin.
Pare, tinay ka na dito at kung makatikim ka ng fishball ah.
Facebook. Ay, may upuan din ako ganito. Oh, upo.
Ang dadalang na na magmimerienda at nangata natabada mga <laughs> ano sabi ko. <laughs> Kaya
Wala, may sausawan.
Saan?
kaya yung fishball.
Uy, mama. Yan, sabi na, din ako.
Banas, aba.
Ano, kaya na.
Halika na, kaya kayo, aba.
Ito.
Ikaw, Ate. Oo, kain na kayo.
Oh.
Hmm. Saan?
Oo, init.
Oh.
Ikaw, Nini.
Kain tayo.
Hmm.
Kapapagmerienda pa rin. At doon lang ako ba ng kuwan?
Ano?
Ano ikaw?
Pasawsawan na.
Hmm.
Ang sasawan ah.
Mm.
Ha?
May sili ito.
Hindi maanghang.
Magkano ito sa inga?
Ito ba?
Ah.
Hindi naman siya maanghang.
Kain po tayo!
Ito rin ang ulam.
Oo nga.
Ito yung nakukuha sa palaisdaan, yung, yung bidbid. Ah. Hindi may mailaan.
Sarap!
Kainin mo!
Masarap ang mga tita ni. Kaya baka ipila, pagpapagamot nila.
Oo nga. At nang kayo sila wala.
Wala ko sa init, iya.
Saan po nagpapaano?
Mga pinapacheck up. Ayaw ko saan.
Eh, Pag sa ospital ay pila, pero pag sa private ay hindi. Mm, kay ano ah. Ate, kanina ba nila pinapacheck up kay...
Merkado.
Ayun, kay Doctor Lucy.
O, kay Lucy.
Mm.
Ah, ay doon lang nga.
Nga, pila.
Ay baka doon kay Lucy, ay marami ang, oh.
Kay Lucy sila doon. Tsaka pati ba kasi pinapapag, uh, ano nga yung laboratory.
Oo, yung, oo, yung mga,
Mm. Kaya matagal.
Ang mga ulitan, sabi ko magkaya mga matatamis.
halimbawa, ihi.
Mm.
Nalalaboratory pa yun.
Ay, tatay, huwag na maghalo-halo at yung mga kinding iyan. <laughs> Nakakalagnat.
Lola, may lagnat.
Hmm. Wala na nakalagnat.
Mainit ka lang kaunti.
Ito pa.
Nasa brand
Ba't may lagat din yan?
Ang isang gabi pa.
Iba nga ang matanihan, eh, malamlam.
Yan.
Nadali din ang paglalangoy.
Ano, maglagay ka sa...
Ay, wag ka paglalangoy.
Maglagay ka sa ito.
Abay, wala, mga hirap. Ay, hindi mo naman masaway.
Hmm.
Ulit.
Sarap maglangoy ha, na Shane.
Salamat, Ninay. May pwede pa, uho ba tayo ito?
Doon pa.
Ano yun? Kumuha kayo.
Kabayan kayo?
Gagala lang po ko sa ingis.
Hmm.
Ano?
Gagala daw.
Hmm, magagala ka sa ingas.
Ay, nasa ilaw.
Nariyan.
Ay, nahanap ko yata yung tinon.
Ay, Timo. Si Timo, na hindi na.
Ay, ite.
Salamat!
Mm.
Sino?
Eh.
Aba.
Ay, hingi ah.
Nakain.
Ay, rin naman na yan.
Ano nga? Ay, no, talaga.
Hmm.
Sasabi ko nang hihingi ah.
Hmm.
Alis ka dito.
Hindi subukan kita.
Hmm. Ayan na, bahala kayo. Namin ubusin ito.
Hmm, gustuhan ni Nini, adaway ah. Iya. <laughs> Nilala, kinuha ko na.
Ang, oh, ang, ang tita, ang tita ko na, ang tita, adyo, tinira mo.
Matitira tayo tituloy ng kaunti. Sabi niya, ako mahuhuli. Dala mo, dala. Gusto niya ito, tatay ah.
Salamat po kay Ninay, lagi pong may pamerienda.
Kapakulugan.
O, ito palang gawa niyong pulutan, mas masarap pa.
Aba, pag ito gagawin pulutan ay.
Baga na ito ubos. Isang sa mo, ala na eh.
Dala mo, Tita Adjaw.
Hmm. Ah.
Hindi yung gagawin pulutan, kakainin lang.
Ay, oo nga.
Mm.
Kakain lang ito.
Lahat na ito ka.
Masarap ang luto ni Tit ng sauce.
Mm.
sauce. Tama na naman yung di pa mapahang na ganyan. Yung sinini.
O, di pa tira sa kape na rito.
Hmm.
Kaya pala nanghingi siya niya. Wala naman akong kultar, kaya na, hindi na ka na.
Ang dalangan talagang kakaunti ang harina.
Mm. Mm.
Magdadamihan at natigas. Ay, hindi ko dinamihan ay.
Oo nga.
Sa ano lang.
Para pati may ang style.
Ay, yung dami ang harina.
Wala yung ito, hindi ko na, hindi wala.
Wala, hindi na yun ito nalagyan itlog. Ang tested ah.
Matuya pa.
Babali mo. Tama na nga po ng anim na peraso sa ate.
Salamat tita Chow.
Hmm. Lalagyan ng sauce.
Ang kagala daw sila. Ang
Ay, sino doon?
Pag mag- Diba, tita ka? Sa tatay lang yun.
Ah.
Sa tatay.
Ah. Ano na ba yun?
Ito ko na lang lalagyan mamaya ng kaunti eh.
Ang aking mahalan.
Mama, mas nakapibabalik din hay.
Mm.
May mga dilan eh.
Mm, doon siya maliligo. Sabi siya.
Ayun, nilagyan ko ng ano.
Mm.
Nilagyan ko ng cheese.
Ha?
Nilagyan ko ng cheese. Kaya, ano. Tsaka madami pa si ano, ano. Ano, ah. Itong carrots.
Ayo, kahit tumay ko like ang kakaunti ito. Pag yung lang isang ganong may, mm. Yung lagyan ng mga gulay-gulay.
Wala puro pala. Oh. Tayo kumakanap kayo sa mama nito. Kaya may malamig yung tubig. Oh. Asin, saka lagyan ng konting suka at para yung full flavor in.
Mm.
Ano ma? Ang sarap lang sa patay na.
Thank you for watching. Like, comment, and share.